Nagbahagi si Pastor Raymundo De Guzman ng Talavera Evangelical Ministry ng makabagbag damdaming patotoo sa programang Count Your Blessing ni na former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali at Dr. Kit De Guzman. Ikinuwento niya ang matinding kahirapang dinanas sa kanyang kabataan bilang tubong Caisiwan, San Antonio, Nueva Ecija. Sa edad na 17, nakaranas siya ng seryosong problema sa kalusugan dahil sa hirap ng buhay. Dito niya unti-unting natagpuan ang pananampalataya. Ayon sa kanya, isang katrabaho sa pinapasukang factory ang palaging nag-aakay sa kanya sa pagdarasal at paglapit sa Panginoon, bagay na tuluyang nagbago ng direksyon ng kanyang buhay. Mula rito ay nagpasya siyang ialay ang sarili sa paglilingkod sa Diyos. Ibinahagi rin ni Pastor De Guzman ang mga pagpapalang dumating sa kanya mula nang maglingkod siya at kung paano laging may tugon ang Panginoon sa tuwing may pangangailangan siya.
Eh talaga pong lahat-lahat na ng bagay, sasabihin ko, natagpuan ko na sa Panginoon. Lahat na po. Lahat. Ito po masasabi ko. Kaya sabi nung Awit 37 verse 4, sa Panginoon natin hanapin ang ating kaligayahan. Lahat ng mga pangarap mo makakamta natin. Kaya kung meron mang gusto ng mga bagay, walang ibang susi at sikreto kundi sa Panginoon.
Tama. Kundi si Lord.
Dagdag pa niya, walang pintuang isinara ang Diyos para sa kanya at patuloy siyang ginagabayan sa bawat hakbang.
Kaya nga nang nabanggit ko na, marami naman pong iba't ibang sitwasyon ng buhay na dinaranas ang mga tao. Talagang merong naipanganak ka sa ganong kahirapan, ala kang magagawa. Ang Panginoon po talaga ang makapag-aahon. Sabi po sa aklat ng Samuel, kahit na ikaw ay dustang-dusta, kaya kitang hatakin papataas at ihanay sa maharlika.
Amen. Amen.
Ayan, yun po ang sabi ng ating Panginoon.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.